Magandang tanghalian po mga kalaki. July seven na po ng alas onse po ng umaga at syempre po, ngayon pong July seven, aba, ito po yung magagandang tips ng mga codes na ibibigay po natin para sa mga lucky followers po natin na nag-aabang po lagi. At syempre po mga kalaki, habang wala pong bumibili, vlog-vlog po muna tayo, singit po muna tayo mga kalaki. Sinumada ko po ito pong six digit lucky numbers tulad po ng pinangako ko kanina. Ito po mga kalaki, bagong sumada. Tayaan nyo na po mga kalaki agad ha, sa mga lucky followers natin na nag-aabang dyan, na nag-aalaga ng mga lucky numbers natin. Aba, ibibigay ko po sa inyo ang mga lucky numbers na ito dahil bagong sumada ito. Kaya kung ready ka na, na kunin ang mga lucky numbers namin, kunin nyo na po ang listahan nyo at ibibigay ko na po ngayon po mga kalaki. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo? At ito na po mga kalaki ang una nating lucky numbers na ibibigay, ten digit lucky numbers abroad. Sandali lang po, may bumibili. May pula. Ay, may bumibili lang kalaki. At syempre po mga kalaki, ito na po, ibigay na po natin ang ten digit lucky numbers abroad. Number thirty-seven, number twenty-one, number thirty-five, number forty-six, number fifty-three, number fifty-seven, number nineteen, number forty-two, number twenty-eight, at number twenty-four. At syempre po mga kalaki, ng ten digit lucky numbers, isunod na po natin ang eight digit lucky numbers abroad. Ito na po, number twenty-five, number thirty-seven, number thirty-three, number twenty-one, number eighteen, number eleven, number twenty, at number ten. At ito lang po mga kalaki ang seven digit lucky numbers abroad. Kunin mo na. Number two, number fourteen, number twenty-six, number twenty-nine, number thirty-four, number thirty-six, at number sixteen. At ito lang po ang six digit lucky numbers one to twenty-nine or one to twenty-five. Kunin mo na rin mga kalaki. Number eleven, number twenty-four, number twenty-five, number ten, number twelve, at number seventeen. At ito lang po mga kalaki ang six digit lucky number zero to nine. Ang six digit lucky number zero to nine mo ay number six, number two, number one, number five, number five, at number seven. At syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang five digit lucky numbers abroad Pilipinas. Kunin mo na, ito na po ang five digit lucky numbers. Number eighteen, number thirty-three, number thirty-eight, number ano to? Number seven at number twenty-four. Okay mga kalaki, kompleto na po mga lucky numbers abroad. Lipat na po tayo dito sa Pilipinas kung saan naglalakihan po ang mga prices ng mga lotto, uh, lucky numbers natin, ng mga lotto jackpot ano po. At syempre po, bago ko po ibigay yan, para po makatanggap kayo ng mga libreng lucky numbers araw-araw, dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account namin. Hanapin niyo po kami sa Facebook, Red Parunquin. Ingat po sa mga fake account. Ha. Ito po ang gamit ko ngayon, Red Parunquin po, na merong one hundred one thousand followers. At syempre po, <clears throat> kasama ko po si Lola Carmen sa picture. At syempre po, Aris Gatchalian. Ayun po yung mga legit na account namin sa Facebook. Ito po muna ang gamit kong account. At meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin, na merong seventeen thousand followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok natin, Red Parunquin po, na merong four hundred forty-two thousand followers. Ayun po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po. Padadalan ko po kayo ng mga lucky numbers agad-agad po dyan sa messenger nyo. At tandaan nyo po mga kalaki, ang lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Basta po naka-follow, may lucky numbers kang libre. Wala po itong bayad, private consultation po ang may membership at good for three months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po ang magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng three months sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, sa National, sa Wedding. Ako po ang magbibigay mga kalaki. Kaya ano pang hinihintay mo? Subukan mo na ang private consultation namin, baka dito kaswertihin, baka kami ang magbibigay ng magpapanalo sa mga kalaki. At sa mga sasali po, message na po kayo sa messenger ko. Make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po ibang tao mga kalaki. May discount po sa unang sasali mga kalaki para member ka sa akin ng three months ng July, August at September. Bibigyan kita ng two digit, three digit, four digit, five digit, six digit, seven digit. Depende po sa gusto mo. Depende sa tatayaan mo. Pag sumali ka sa private consultation namin, i-code ko ang birth month at birth year mo. Okay, ano pang hinihintay mo? Unahan lang po sa discount mga kalaki ha. At ito na po ang mga six digit lucky numbers Lotto Pilipinas. Kunin mo na ang listahan mo, ibibigay ko na ang six forty-two. Ito na po, number twenty, number twenty-nine, number thirty-seven, number forty, number eleven, at number nine. At ito naman po ang six forty-five, number thirty-four, number thirty-eight, number forty-two, number twenty-one, number nineteen, at number sixteen. At ito naman po ang six forty-nine. Ang six forty-nine, six-digit lucky numbers mo ay number five, number twenty-seven, number thirty-eight, number twenty-four, number twenty-two, at number six. At ito lang po mga kalaki, ang six-digit lucky number six fifty-five. Ayan, ang six fifty-five six-digit lucky numbers mo ay number eighteen, number thirty-two, number forty-three, number forty-seven, at number fifty, at number, ano to, number twenty-eight. Ayan po mga kalaki. At syempre, ito po ang pinakalas ng six-digit lucky number six fifty-eight mga kalaki. Kunin mo na number thirty-five, number thirty-seven, number twenty-nine, number twenty-one, number fifty-two, at number twenty-three. Ayan mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers natin. Alagaan niyo po yan ng three days bago niyo po palitan mga kalaki. At syempre, ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Ayan, shout out po tayo mga kalaki kay, ito po sa bansang, ano to, sa bansang Canada po, diyan po sa may uh, Alberta, Canada. Ang ating pong resident po doon na sila Ma'am Lani Gonzales. Lani Gonzales po dyan. Maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta po. Marami po tayong member dyan, mga tumataya po sila ng Lotto Max, six digit tsaka seven digit lucky numbers po. At syempre po mga kalaki, bibigyan ko po sila ng six digit ngayon dahil nagpa-shoutout po sila. Tignan niyo po sa messenger niyo mamaya. At syempre po, balik po tayo dito sa Pilipinas sa mga tricycle driver naman po dyan po sa may Santa Cruz uli sa Manila. Hello po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa walang sawang pagsubaybay mga tricycle driver dyan. Kila Kuya Mako at kila Kuya Gary. Shout out po sa inyo dyan. Mananalo tayo mga kalaki, claim it. Magtanghalian na po tayo at nagugutom na rin ako. At alagaan niyo po ang lucky numbers namin ng three days bago niyo po palitan. Good luck!